Hello mga suki at welcome sa aking YouTube channel, no. So ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Ngayon lang ako nakapag-video ulit kasi super busy sa life. So for today's video, eh, meron akong isang inahin na iraraspa natin ngayon. So, yung inahin kong yan ay first time pa nanganak. So, pangalawa na sana itong pinabulugan namin siya. Kaso lang, tatlong beses na siyang pina-AI ay hindi pa rin siya nabubuntis. So, baka meron pong diferensyang nasa loob ng kanyang matris or kailangan nating linisin ng maayos ang kanyang matres. Kaya magsasagawa kami ng raspa. So, yun din ang advice ng aming technician. So, ano bang kailangan nating mga kagamitan sa pagraraspa ng ating inahing baboy? So, ang mga kagamit na kailangan nating gamitin ay una, dapat tayong bumili ng bagong catheter. O, ito po yung itsura ng catheter ng baboy. Ayan, catheter. So, kailangan natin ng catheter dahil dito natin padadaanin ang ating gamot na ilalagay. Catheter. Then, bibili din tayo ng semen bottle. So, dito natin ilalagay sa loob yung mixture ng gamot para ipasok doon sa catheter, para pumasok doon sa ari ng ating inahin. So, next is Utirex. So, meron tayo ditong Utirex. Yan. Ito po ang itsura ng Utirex. So, dudurugin natin siya mamaya para imimix natin. At itong Betadine. Okay. So, ang hinihintay ko na lang yung technician, no. Marunong naman po akong gumawa ng procedure. Pero mas mabuti na yon na mas marunong pa sa akin. Okay? Para hindi tayo magkamali. Okay?
Mas maganda rin na meron tayong gabay dahil meron naman tayong technician mula sa feed company na aming ginagamit na feeds. Kaya hintayin natin siya at siya ang magsasagawa ng procedure ng pagraraspa ng aming inahin. So, dumating na yung aming technician at nagsinimula na niyang gawin ang procedure ng pagraraspa. So, ang unang-unang gagawin ay dudurugin yung tablet ng Utirex. So, kailangan siyang durugin ng maayos at parang gagawin siyang powderized na yung tablet kasi tablet po yung Utirex para madali lang po siyang ihalo sa tubig mamaya para madali siyang matunaw. So, ang ginamit naming pangdurog dyan kanina ay yung bote lamang ng gamot. Tapos, meron tayong tubig na mineral water dito na medyo mainit-init pero hindi siya masyadong mainit. Yung katamtaman lang ang init niya. So, ang kailangan natin Utirex sa procedure na to ay dalawa. So, dalawa po yung Utirex na kailangan natin i-mix. So, same pa rin ang procedure kanina, dinudurog ang pangalawang tablet ng Utirex para maging powderized. So, kailangan siyang durugin ng mabuti para madali lang siyang matunaw sa gagawin na paghalo mamaya. So, mas maganda yung matunaw agad at mag-absorb yung powder na Utirex. So, pagkatapos, meron tayong hinanda dyan na tubig, yung maligamgam na tubig, yung mainit-init pero hindi masyadong mainit. At ihahalo natin dyan yung dalawang tablet ng Utirex. So, kailangan natin yang haluin ng mabuti. So, pagkatapos ng Utirex ay lalagyan natin ng 30 ml na Betadine. So, 30 ml po yan na ginamit namin sa procedure na yan. Lahat po ang 30 ml ay binuhos sa mixture. At yan po, sa nakikita nyo sa video, ay hinahalo po yung mabuti yung gamot para mag-blend po sila lahat at matunaw kaagad yung Utirex. So, kailangan lang natin yang haluin mabuti.
Parang <laughs> hindi na mainit yung tubig, pero okay pa rin yan. Katapos haluin, hinanda na ni technician yung catheter. Tapos, yung gamot ay isinalin na sa semen bottle. So, ayan, tapos na ang paghahanda at pupunta na tayo sa ating inahin. Ayan ang ating inahin. Bale, pang second parity na sana po niya ito. Kaso, tatlong beses po siyang naglandi ulit. So, tatlong beses din po siyang na AI or na artificial insemination. So, artificial insemination kasi yung gamit namin dito sa breeding sa farm. Ipapasok na po yung catheter. So, ganyan po ang pagpasok sa catheter. Tapos, pagkatapos ipasok ng catheter ay ilagay yung semen bottle at dahan-dahan nga i-squeeze yung semen bottle natin. So, sa paggawa ng pagraraspa, so kailangan po naglalandi yung inahin para hindi po siya masaktan o parang pagpasok kasi nung catheter, para lang ano, para siyang binubulugan. So kapag hindi po yan naglalandi, so ayaw po yan magpapasok. So mahihirapan kayo po kasi masasaktan yung inahin at magalaw-galaw. Kaya mas mabuti na gawin ang procedure na to pag naglalandi yung inahin. Tuloy lang, so patuloy lang po yung gagawin hanggang maubos po yung gamot na hinanda nating mixture. So, kailangan lang natin yung ubusin para yung dosage ng dalawang Eutirex ay maipasok lahat sa inahin. So, ayan. So, makikita nyo sa video na hindi magalaw yung, o hindi masyadong malikot ang inahin kasi po naglalandi po siya. So, parang nakarehistro sa isip niya na pinabulugan namin siya ngayon. So, ngayon pala ay nagsasagawa kami ng raspa. So, mapapansin nyo, Hinihimas-himas ko siya para yung gamot ay pumasok at hindi rin maglikot yung inahin. Ayan, so nakita nyo naman, hindi naman siya naglikot masyado. Ayan, at sinalin ulit yung gamot. So, gawin lang yan hanggang maubos yung gamot na hinanda nyong mixture.
Di ka na magpataka kag post ba? Nya ma-viral mo gid na.
Lubihan na post gabi na ko nang nuktok. Ang istorya. Puno matres eh. So kini sa huwag man.
Sige tag AI no <laughs> buntis. Basig nani ko niyang matris gas-gas sa baron.
Sakit, sakit ni. Sakit ni God. Hapdos ni.
Hapdos.
So, sa huling salin namin sa gamot ay medyo
Di na siya inani.
Ana gyud ni siya gas-gas kay gihapdosan.
umuungol na yung inahin.
Oo.
<laughs>
So, parang hapdihan na siguro siya na umeffect na yung gamot na pumasok sa kanyang matris.
Gamo man. Goy sabat di lang mahapdusan.
So, parang nahapdian siguro siya kaya siya umuungol siya dyan na time na yan.
Kan pag yun. Itra. Pila ni?
So, ayan mga suki, at matapos na tayong magraspa sa aming inahin. So, dapat sana second parity niya to, kaso hindi siya nabuntis. Tatlong beses na namin siyang pina-AI, kaya we decided nga paraspahan na lang po siya para malinis yung matris niya. So, sa reaction niya kanina, na umuungol siya, so ibig sabihin nun, meron talagang something sa kanyang matris. So, pag insert ng gamot at dumaloy na sa matris niya, parang nafe-feel niya na may mahapdi. Kaya yon, umuungol siya while the procedure ng pagraspa. Kaya eto siya. So hopefully, sa next cycle ay pwede na natin siyang ipa-AI. So magka-count lang tayo ng 21 days. Pag naglandi siya ulit at ipa-AI namin siya kasi AI kasi yung nakasanayan ko dito sa aking backyard. Kaya wala kasi akong barako at malayo yung mga barako dito sa amin, kaya artificial insemination lang po or AI ang ginagawa po namin na pagpapalahi sa aming inahin. So eto yung mga biik namin na bagong walay. So eto sila ay mula walay is 34 days pa lang.
Ayan. So, napaka-importante po kasi na malaman natin kung paano gawin para in case po, tulad ngayon, available ang technician. So, kung in case wala siya or hindi siya available, alam na natin kung paano isagawa yung pagraraspa at kung ano yung mga gamot na kailangan nating bilhin at mga procedure na dapat natin gawin para tayo na lang po ang magsagawa kung hindi available ang ating technician. Pero sa case ko ngayon is si technician ang nagsagawa ng procedure ng pagraraspa kasi available naman siya. So, thank you so much for watching. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking video ngayon at pasensya na po talaga kung matagal-tagal po ako bago nakapag-video ulit, but I will try my very best na mag-video. Kahit na hindi pa tayo nag-earn sa ating YouTube. Okay, thank you so much for watching and don't forget to subscribe and share my video para marami pong makapanood at meron pong mga viewers na makaka-learn din sa video na to. Thank you so much for watching. Take care and God bless everyone.